Hi guys, magandang araw po, no? Sa video na ito guys, sa pag-usapan natin kung ano ba ang nababagay. Ano bang programming language na dapat nating pag-aralan kung nagsisimula tayo sa computer programming. Uh, before tayo guys magsimula, magpapasalamat po sana ako sa lahat ng mga viewers, subscribers, visitors sa aking channel, Jake Pomperada. Maraming salamat po sa inyong suporta sa panonood at pag-like, and then importante po sa lahat ang pag-subscribe. <laughs> Thank you so much guys. Okay. Um, ano ba ang dapat na programming language dapat pag-aralan kung nagsisimula pa lang tayo sa programming? Okay? Magandang tanong. Actually, depende po, no, sa inyong preference kung ano na mga programming projects ang inyong gustong gawin. Pero sa akin, ito po ay opinion ko lang po, ang programming language na dapat nyo pag-aralan, sa akin na preference ko lang to, depende po sa inyo, ay sa akin na C plus plus. Okay? Dito sa Pilipinas, karamihan ng mga schools na observe ko, karamihan sa kanila, ang tinuturo sa college, sa high school is Java. Wala namang masama doon. Okay naman ang Java as the first programming language. Iba C, iba may kaunting school na ngayon, nag-start sa computer programming, ang tinuturo Python or iba C Sharp, whatever, no? Para sa akin, ang C plus plus programming language ay the best, no? For me, ha. I'm not saying sa inyo applicable din ito, no? For, for the best for learning the first programming language sa computer programming. Bakit? Number one, ang C plus plus, maraming libre C plus plus compiler na ma-download sa internet. Very easy to install in the computer, walang configuration. Halimbawa po, Dev C plus plus, CodeBlocks, editor po yan na may integrated na C plus plus compiler. Um, ang Dev C plus plus gumagana naman po, no, kahit sa bagong version ng Windows, Windows eleven, pero there are some version of Windows eleven na try ko sa laptop ko na hindi siya hindi siya nag-work. So alternative, CodeBlocks, no? CodeBlocks is uh, editor na may default na C plus plus compiler called G C C, no? Now, yun po ang isang reason. Mara- marami siyang libre na ibang programming language, libre siya. Ikalawa po, Once you learn C plus plus, madali lang po ang pag-adapt sa ibang programming language kasi ang C plus plus po is the base language ng ibang programming language. Halimbawa po guys is Java. Java was based in C plus plus, C Sharp, at iba pang programming language, no? Pero ang starting point ng C plus plus is C, no? So yun po, mas madali po. And then there is a survey before na kung ang estudyante nag-aral ng Java for as the first programming language, when they go back, no? When they want to learn about C plus plus programming, karamihan sa kanila ay nahihirapan, no? Mag-adapt ng mga bagong structure. Pero kung C plus plus programmer ka, pupunta ka ng Java, C Sharp, Scala, Kotlin, ano pa ba? Perl, uh, Go or Golang programming language, mas madali lang po, no? Kasi ang structure niya almost the same din ang C plus plus. Ikalawang reason yon, no? Uh, mas madali ang pag-adapt, no? Katatlo, ang C plus plus ay applicable po ito, no? Kung matutunan, kung gusto nyo ng interfacing sa Arduino, mas madali po, no, na mag-adapt, no, ang C plus plus, knowledge nyo sa C plus plus sa Arduino programming. I- iyon po ikatatlo. Ikaapat, marami po ng mga system programming like embedded systems, device drivers, operating systems, games, antivirus software, database application ay gawa po sa C plus plus. Ikalima po, no, marami pa rin companies hanggang ngayon naghanap ng mga C plus plus programmer. Actually, C plus plus, no, na ginawa ni Bjarne Stroustrup way back in nineteen eighty, early nineteen eighty, eighty-one, hanggang ngayon, tested and proven na po na hindi po siya obsolete. I'm not saying na lahat, ang lahat ng mga programming language obsolete. No, ang ibig kong sabihin, until now, basis ng mga bagong programming languages like Kotlin for example, Scala, Go or Golang or whatever programming language is based din po sa C plus plus. That's why hanggang, hanggang ngayon marami pa rin mga tutorial videos sa website, sa internet, at saka mga books na ang topic is, is C plus plus programming. So, Yun lang po, no, ang mga five reasons na palagay ko for beginners, for me ha, that matuto sa computer programming, mag-aral ng C plus plus programming language. Depende po yun sa inyo, no? Kasi may ibang tao naman parang ayaw sa C plus plus, gusto nila Java, C Sharp, okay naman yun, no? Pero for me, no, um, I wrote a book about C plus plus before, so alam ko talaga marami pa rin na bumibili ng mga books ng gano'n, no? Sa mga books ko. Thank you pala, no, sa Lazada at Shopee, nandun pa rin ang book ko, Beginner's Guide in C plus plus Programming by Jake Pomperada, no? So, yun lang po, no. Uh, kung may mga tanong kayo, pakilagay lang po sa comment section uh, sa, sa video na ito. And then, salamat po, no, sa inyong panonood, no, for this video. six minutes na po tayo, no. So, sana po may nakuha din kayo ng mga insights and ideas sa video natin ngayon, no. So, kung bago lang kayo sa channel ko, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe po. Maraming salamat po guys sa inyong panonood. Kita-kita po tayo sa susunod na video. Ito po ang kaibigan si Jake. Paalam guys. Bye-bye.